Guys, meron tayong Ford Ranger dito. So, napaka hard trouble. Nagbabawas ng coolant. Wala naman leak sa makina, sa mga hose. Then, yung nakita natin na leak is yung tambutso. Ayun guys, so pupunta yung coolant sa tambutso. Ayun guys, oh. Ay tulog. Then, tinanggal na natin yung mga ibang parts kung saan nga ba nanggagaling guys. Then, binuksan natin yung hose dito sa may throttle body tsaka itong takip niya. Guys, nagalo na yung tubig tsaka langis. Then, ayan. So, titingnan natin, magbubukas pa tayo ng iba. Then, binuksan ko yung sa E G R. E G, E G R, ah, cooler. So, ayan guys, oh, yung tatlong tornilyo yung tinanggal ko. So, ayun, parang galing sa E G R. Then, ayun guys, oh. So, dapat hanggang dito yan guys, oh. Yan. Ngayon, hanggang dyan na lang siya. Ayan. Babawas talaga. So, nakita natin yung E G R cooler. So, yan guys. Fast forward tayo guys. Ito na. Nabaklas na natin. Hindi ko na pina-, pinakita ang binabaklas pa yung mga ibang parts. Oh, mad madugo kasi yung labanan. Yan guys, oh. Apakaruge. Buhay mekaniko na nga naman. Ito yung E G R cooler. Diyan ko tinanggal. Naka, nakapagitna sa may makina at saka sa may transmission. Ayan siya. Ganyan yung itsura ng E G R cooler ng Ford Ranger. Ayan siya, basa. So, kailangan hangin lang yung pumapasok dyan. Ibig sabihin, lumulusot na yung kanyang coolant sa kanyang, ah, bypass tube. Basa. Oh. Ayun, tignan nyo guys.
Basta, basta, ah, ihintayin na lang natin yung in-order natin na pyesa. Abangan natin yung part two. Kung may tumutulo pa ba sa may tambutso niya. Oh, papakita ko lang mga binaklas kong parts. Ito yun. Napakaraming pang binaklas talaga. Hindi rin biro yung pagbabaklas sa, sa mga Ford. Kaya inaayawan ng lahat. Nasa tiyaga lang talaga yung pagbabaklas. Abangan na lang yung video part two.